Unay gusto mo pahilo mo patay Dodong Bucol, tulor na sila katawo. Ana ko'y gibinlan, ana ko'y gibuhat video ana. Pa ko'y problema mga impas na ning kalibutan ni, pero mangita jud nagresibo pagkahuman.
Isang lider na hindi natakot magsalita, isang kapitan na ginawang sandata ang katotohanan at isang ama ng barangay na hanggang sa huling sandali ay ipinaglaban ang kanyang paninindigan. Pero sa gitna ng isang tahimik na gabi sa Digos City, habang nakalive sa kanyang social media page, isang putok ang umalingawngaw at sa loob ng ilang segundo, nagbago ang takbo ng komunidad. Sino nga ba si Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr.? Bakit nga ba siya binaril patay? At bakit siya minamahal, iginagalang at itinuturing na bayani ng marami sa Barangay Tres de Mayo at buong Digos City? Ano nga ba ang kwento sa likod ng kanyang buhay, serbisyo at brutal na pagkamatay na yumanig sa buong bansa? Siguraduhin tapusin ang video hanggang sa huli at sisilipin natin ang kwento ng isang kapitan na hindi lang nagsilbi kundi tumindig para sa bayan. Ang 35 anyos na si Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. ay punong barangay o barangay captain ng Barangay Tres de Mayo sa Digos City, Davao del Sur. Gabi-gabi siyang inaabangan ng mga taga-Digos gamit ang kanyang Facebook Live.
Magisgot tag live karon mahitungod sa mga overprice. Nganong dunay mga overprice nga daghan jud kayong overprice mga project?
Regular siyang naglalabas ng komentaryo tungkol sa mga isyong lokal, kabilang ang mga alegasyon o batikos sa ilang mga opisyal at politiko sa Digos City. Kilala rin ang kapitan sa kanyang mapag-asikaso, pagbibigay aliw sa kanyang mga taga-barangay at handang tumulong kahit anong oras. Sa katunayan, nung nangyari ang malakas na lindol sa Cebu, ay gumawa siya ng inisyatiba at naghatid ng libo-libong bigas sa mga biktima ng lindol sa Cebu City. And take note, barangay chairman lamang ang taong ito. Laman ng kanyang Facebook Live ang mga puna sa umano'y mga katiwalian sa Digos kung saan bahagi ang kanyang barangay. Inakusahan niya ang mayor ng lungsod ng Digos na si Mayor Joseph Cagas sa umano'y mga overpriced sa mga proyekto, umano'y bayaran ng mga media at kakulangan ng gampanin sa kanyang tungkulin lalo na sa peace and order sa lugar. Tinuligsa rin niya ang hepe ng PNP sa Digos dahil sa kakulangan ng aksyon sa mga idinudulog na reklamo lalo na sa mga sunod-sunod na mga hold-up incident na tinawag ng mayor na isolated case lamang. Kanya ring binanatan ang escort ng mayor na si Badong Dumugo na kanyang tinawag na Balangingi o Pulubi. Kalaunan, sumausaw na rin ang mayor ng munisipalidad ng Santa Cruz sa Davao del Sur na si Mayor Nelson Tata Sala na dating kaibigan ni Captain Bucol at tinuligsa ang pagtawag ng kapitan na pulpul ang mga personahe ng PNP Digos. Dito na lumalabas ang mga maaanghang na salita ng dating magkaibigan hanggang sa nagbanta ang mayor ng Santa Cruz.
Sakitan man diay ka. Ha? Di pa na maudong. Dapat kay pabuton sa kuwadong.
Naa pa kay paaboton sa kuha. Tiwan akong istorya.
Noong gabi ng November 25, 2025, araw ito ng Martes, habang may ginagawa siyang Facebook Live sa kanyang bahay, may isang tao ang pumasok para magsauli ng pitaka na kanyang napulot. Maya-maya pa, may dumaan na pulang sasakyan at hindi nagtagal, binaril siya. Minabuti po natin na huwag na ipakita ang video ng pagpaslang bilang respeto na rin sa kanyang pamilya. Nagawa pang humingi ng tulong ng kapitan sa kanyang live.
Tabang!
Pero binawian agad ng buhay. Nabigla ang lahat ng libo-libong nanood sa kanyang Facebook Live noong gabi na yon. Dumagsaan naman sa ospital ang mga supporter ng kapitan at halos hindi makapaniwala sa nangyari. Iniimbestigahan agad ng kapulisan ang insidente at nagtatag na ng Special Investigation Task Group o SITG. Nag-alok na rin ng milyon-milyong pabuya ang mga kilalang personalidad. 1 milyon mula kay Vice President Sara Duterte. Nag-ambag naman si Davao Sur Governor Yvonne Cagas. 1 million kay Davao Occidental Congressman Claudio Bautista. 1 milyon rin kay Davao City Mayor Baste Duterte at nangako rin na magbibigay ang pamilyang Bucol. Dahil sa madugong pangyayari, nirelieve sa pwesto ang hepe ng Digos na si Lieutenant Colonel Glenn Peter Ipong matapos itong iniimbestigahan dahil nabatid na nagkaaway ng personal ang kapitan at ang hepe. Pero ang tanong ng marami ngayon, sino kaya ang nag-utos sa pagpaslang kay Kapitan Bucol? Parehong itinanggi ni City Mayor Joseph Cagas at Santa Cruz Mayor Nelson Sala ang mga akusasyon. Burado na rin ang lahat ng videos ni Mayor Sala. Pero ang hepe ng Digos ay tikom pa rin ang bibig sa issue. Para sa marami sa kanyang kabarangay at maging sa mga taga-Digos, si Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. ay isang bayani ng bayan dahil sa kanyang tapang, malasakit, pagiging bukas at pagkilos. Isang halimbawa ng lokal na lider na handang magsalita at tumindig para sa interes ng kanyang komunidad kahit sa liit ng kanyang posisyon, kahit na may panganib at lumalaban sa korupsyon. Ano bang reaksyon mo dito sa ating video? I-comment lang yan sa ating comment section sa baba. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.